Ay, nako, eto at tama-tama makakausap natin ang tagapagsalita po ng Department of Agriculture, si Asec Arnel de Mesa, sa usapin po ng MSRP na yan. Okay na ba? Asec de Mesa, sir, good morning po sa inyo. Maraming salamat sa pagtanggap sa napakaagang tawag namin dito sa Super Radyo DZBB, Radyo na TV pa. Good morning, Asec.
Hi, Orly. Good morning. Magandang umaga po sa lahat ng taga-subaybay.
Asec, tuloy na ho ba sa December 5 yung MSRP sa baboy, carrots at saka sibuyas? Bukas.
Yeah, yung sibuyas, Orly, nag-start na tayo ng MSRP nung December 1.
Oo nga pala, oh, napairal na nga.
And yung,
Yung ano lang, baboy at saka carrots, tama?
yes, baboy at carrots naman magsisimula ngayong December 5. And then yung ating baboy nasa 330 sa pige and then 370 yung liempo. And then yung sa carrots naman ay 120 kada kilo.
120. Walang dahilan naman talaga para sumobra sa 370 and 330 sa Kasim ang baboy dahil punong-puno raw ho yung mga cold storage facility. Tama ho ba yun, Asec?
Tama yan, Orly. Yung ating requirements ngayong Kapaskuhan, nakaprogram na yan early on, second, third quarter. Kaya yung ating mga cold storages ay talagang punong-puno para doon sa mga karne na kakailanganin natin. Kaya wala tayong ina-expect na mga sudden surges sa presyo ng mga iba't ibang karne na kakailanganin natin.
Bakit daw nasama sa kinakailangang magpatupad ng MSRP ang carrots? Ano raw po ang kasaysayan sa likod nitong carrots na ito, Asec?
Inalaw kasi natin yung importation ng carrots dahil nagkaroon talaga ng kakulangan dyan. Pero kagaya nung sa sibuyas, mura naman yung kuha ng carrots para hindi abusuhin, Orly, yung presyo pagdating dito sa atin.
Tama, no? Mukhang yun din naman na dapat na balik. Pag pinahintulutan ng importation, dapat meron ding MSRP para ma-enjoy ng mabuti ng ating mga kababayan itong mga pinahintulutan natin na angkatin ng mga trader.
Tama, tama yun, Orly.
Alright. Bukod sa carrots, meron pa ho bang mga dapat daw isama sa MSRP? Hindi naman siguro kinakailangan yung MSRP ang sili na hahato na, <laughs> mahato na naman, almost 700 to 800 daw ang per kilo, Asec.
Yung sili, actually, Orly, laki na ng ibinaba. Nasa 380 hanggang 400 na lang ngayon. Coming yan, kagaya ng nabanggit mo, 700 to 800 pesos kasi nagsisimula ng tumigil yung pag-ulan doon sa mga areas na taniman natin ng sili.
Okay, balik.
So, tama ka. Oh, yung ibang commodity hindi naman kailangan ng MSRP.
Okay, balikan ko lang yung baboy. Sa mga magtutungo sa palengke bukas at pag may makitang hindi susunod sa MSRP, ano raw pong kanilang dapat gawin at paano sila makikipag-ugnayan sa DA o sa mga otoridad?
Unang-una po, bilhin lang talaga nila yung susunod sa MSRP at pag may nakita po sila na mga presyo na hindi sumusunod, ipagbigay alam po agad sa ating mga market administrators at saka po sa LGU. Pwede rin po nilang isumbong yan sa DA at patuloy po yung pag-ikot ng DA at saka DTI, katuwang po LGU sa mga pamilihan, especially po dito sa Metro Manila, pero ganun din po sa ibang areas.
Ang iba yata mukhang mas gusto mag-post sa Facebook, sa social media at doon makita kung paano mag-react ang DA. Pwede ho ba yung ganon na, Asec?
Yes po, mas maganda rin po yun kasi mabilis na naman po ngayon yung daloy ng impormasyon, lalo na po sa social media at para po mas madali rin natin mapuntahan.
Basta tiyakin lang nila talagang angkop sa pagkakataon o sa panahon. Baka mamaya i-post nila 2024 pa. Eh dapat <laughs> December 5, December 6, 2025 para mas maganda at mabilis sa pagtukoy kung ano itong mga tindahan na hindi sumusunod sa MSRP, Asec.
Yes po, tama yan, Ka Orly.
Okay. Anong kasaysayan po nung umaangkat pala tayo ng baboy, karne, Asec, sa Spain? Akala ko chorizo lang ang kinukuha natin doon.
Yes.
May inaangkat din pala tayong baboy doon.
Actually, sa Spain, yan yung isa pangunahing source natin ng karneng baboy at saka ng iba pang karne. Among other countries sa Europa. Sa US naman, karamihan dyan yung manok. At nagkataon may outbreak doon ng African Swine Fever. Kaya pansamantalang ititigil muna yung temporary ban ng importation sa Spain. At ngayon naman ay may utos na rin si Secretary para hindi maapektuhan yung daloy ng imports sa ating bansa. Nagkakaroon ng regionalization. Kagaya sa US, pag nagkaroon ng ban, hindi yung buong bansa ang binaban natin, kundi yung state lang na kung saan nagkaroon ng outbreak ng isang sakit.
Nakakalungkot lang kasi kung tutuusin, ang production ng baboy, kaya naman nating i-sustain yan. Hindi nga lang talaga nangyayari ngayon dahil sa kabi-kabilang mga problema, Asec, ano po?
Yes, nung nagkaroon tayo ng ASF noong 2019 o African Swine Fever, malaki talaga yung nawala, from 15 million heads, bumaba yan ng 9 million heads.
Yeah, isa pa yan.
So talaga more than 6 million yung nawala sa total population natin.
Okay, ulitan na lang siguro. Maraming concern talaga yung galunggong. Ito naman ay maaring pagbukas ng sa pagtatapos ng fishing ban ng galunggong sa January o next month, eh, babalik naman tayo sa supply siguro ng galunggong na. Ano po, Asec?
Tama yan kasi kung titingnan natin yung datos mula 2015 hanggang 2023, after every opening ng ating fishing season, from 15% tumataas up to 85% yung supply ng galunggong sa atin. So malaki ang naidudulot, magandang epekto ng closed fishing season para talaga makapag-spawn na mabuti yung ating mga isda, hindi lang ng galunggong, dito sa ating mga karagatan.
Okay. Marami namang alternative. Sabi niyo nga kahapon, eh, bukod sa manok, maraming alternative na pwedeng mas masarap pa sa galunggong, Asec, ang ating mga kababayan. I-explore lang.
Of course, nandiyan yung tilapia, ang bangos. Ang tilapia nasa 160 yan ang kilo. Ang bangos nasa 200 hanggang 240, depende sa size. Kaya yung galunggong kasi natin nasa almost 380, yung pinakamahal 400 sa local, yung imported naman nasa 300. Kaya talagang tight talaga yung supply, kaya ganito yung presyo, Ka Orly.
Alright. Anyway, Asec, kami po patuloy makikipag-ugnayan hanggang sa bumalik sa normal itong mga presyo na ating pinag-uusapan mula isda, karne hanggang sa mga gulay. Meron lang talagang pangamba ating mga kababayan. Muli siguro mangyari na manggaling na ho sa inyo. Ano ang ipapatupad bukas, December 5 ng DA regarding sa karne ng presyo ng karne at ng carrots at pwede nilang gawin kung sakali meron pong lalabag po nito. Asec, go ahead po.
Muli, maraming salamat, Ka Orly, sa pagkakataon. Simula po bukas, December 5, ang kagawaran po ay mag-impose ng maximum suggested retail price para po sa ating karneng baboy. Doon po sa kasim at pigi ay nasa 330 kada kilo. Samantalang yung ating pong liempo ay pepresyohan ng 370 per kilogram. Again, yung maximum suggested retail price. At sa carrots naman po ay nasa 120 ang kada kilo. Kailangan po natin itong isagawa para po masigurado yung kapakanan ng ating mga mamimili at hindi po maabuso. Lalo po ngayon sa panahon ng palapit na po ang Kapaskuhan. Muli po, magandang umaga at maraming salamat.
Maraming salamat din po.
Mabuhay ka, Carl.
Thank you. Thank you po sa inyo. Good morning. Assistant Secretary Arnel de Mesa, mga kapuso, spokesperson, tagapagsalita ng Department of Agriculture, ang inyo po napakinggan.